Nakikita namin na kailangan-kailangan na talaga na tanggalin ang lahat ng mga mapang-abuso na mga training practices dahil kinokopya na ito maging sa mga civilian schools. Nakita ninyo na maraming mga kinokopya na dati ay ginagawa naman talaga sa mga military training institutions. At sa aking pinamunuan na Philippine Army Officer Candidate School ay tinanggal ko na yung mga practices na hindi naman naka-align doon sa tinatawag na training objectives. Ang kasama sa aking tinanggal ay ang tinatawag na hazing and maltreatment practices na nakakapaloob doon sa iba't ibang mga tradisyon na kagaya ng Hell Week, kagaya nitong nasa larawan na kung saan ang mga estudyante ay hindi pinapatulog, masi-masi ng isang linggo, kulang sa pagkain, at talagang kung ano-anong mga harassment ang kanilang dinaranas dahil parte ito sa requirement para sila ay kamayan ng kanilang mga senior officer candidates nang sa gayon sila ay ma-recognize. Kasama rin sa aking pinatanggal ay yung tinatawag na bridging or bracing na kung saan ay binabali ang likod or exaggerated na posture na nung tinatanong ko anong purpose niyan, ang sabi-sabi ay para di umano ma-develop ang tamang military posture kagaya ng standing in attention. Ganito naman talaga yon. Ngunit, sa aking pagsasaliksik, ang mga tradisyon na kagaya nitong dalawa ay wala namang talagang direktang kaugnayan and supposedly, ito, kagaya ng Hell Week, ay parte ito sa Special Operations Forces Training. Ibig sabihin, specialization training para sa mga advanced soldier. Mayroon kasi tayong tinatawag na basic soldier, yun yung mga bagong recruits, at meron tayong advanced soldier, yung nag-undergo ng specialization courses kagaya ng Ranger course, Special Forces course, uh, itong uh, uh, B U D S training sa U S Navy SEALs, mga advanced training yan, specialization training, na kung saan ay matindi ang paghahanda ng mga sundalo dahil ang purpose ng training dyan ay bibigyan ng mga kakaibang misyon ang mga sundalo na tipong tunay na taya buhay at tunay na napaka-challenging na tipong wala ka nang kinatatakutan kahit si kamatayan.
At dahil doon ay gumagawa ang mga trainers ng training conditions nang sa ganun ang kanilang utak, mindset nila, di bali nang mamatay, wag lang mapahiya, ito ay para sa bayan, kahit kami ay magtaya ng buhay, no problem. Dahil kakaiba kami, kami ay mga elite forces. Ngunit kung titingnan natin, itong kagaya ng basic training o basic military training na nasa Officer Candidate School, na ginagaya ng mga nasa criminology at saka of course kaparehas man yan doon sa R O T C. Eh di ba, basic military training, hindi mo lagyan ng pag-advance soldier. Kumbaga, yung subjects ng P H D, huwag mong ilagay doon sa pang-elementary. Dahil nga, galing pala sila sa civilian. Ngayon, kapag mag-undergo sila ng basic training, from civilian, dahan-dahan mo palang ipinapasok yung mga concepts, mga indoctrination, para sila ay magiging basic soldier. Basic soldier, ah. Sa Philippine Army, yung mga graduate sa P-, P A O C S, sila ay magiging platoon leaders. Basic soldier yan. Yun yung pinaka-lowest mammal sa Officer Corps. Hindi ko maintindihan bakit dito sa criminology. Hindi naman yan sa military. Nag-undergo ng military training na wala namang delikado yon. Kasi wala silang physical and medical exam. Walang neuro. Walang physical fitness test na requirements para i-admit ka doon sa kurso. Bakit meron silang ganito? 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 Na kopya-kopya. At ang naging resulta ay ginagawang katuwaan, pinagtitripan yung mga kabataan. I'm just wondering, okay lang ba sa mga magulang na ganyan? Ah, yung mga anak nyo, eh, maaaring mapahamak pa. Ah, mayroon pa silang mga reception ceremony, gaya-gaya. Eh sa amin, meron yung ambulansya. Meron kami mga doktor sa kanila. Sino yan? Medic? Ano yan? Medic ng ano? Anong capacity building ng medic na yan? Ay, di ba? Nakakatakot. So, sa Philippine Army Officer Candidate School, inayos namin kung ano yung mga tradisyon na hindi naman maiugnay doon sa objective para mag-produce kami ng basic soldier na mapagkatiwalaan, malalakas, matitino, adherent sa mga batas, sa rule of law. Ay, tanggalin mo na yan.
So yung bridging o bracing ay matagal nang tinanggal ng Amerikano. Sila ang nagturo niyan sa Philippine Constabulary School nung ito ay tinatag noong nineteen oh five. Ang P C S o Philippine Constabulary School, later uh, Academy, ay ang institusyon na itinatag para mag-produce ng constabulary officers. Later ay naging Philippine Military Academy with the passing of the National Defense Act of nineteen thirty-five. So yung mga hazing practices noon na ipamana through the years. Ngunit si Douglas MacArthur, na isang West Point graduate, nung siya ay naging commandant sa United States Military Academy noong nineteen nineteen, this is after the war, ay nakita niya na wala namang kwenta yung mga bridging niya. Marami pang mga pag-memorize ng napakaraming kung ano-ano, na lahat ay pang power trip, ay mga hazing practices na yon. Pinatanggal ni General Douglas MacArthur. Mag-research kayo, makita nyo. So may reason si General Douglas MacArthur kung bakit ang kagaya ng bracing or bridging ay tanggalin dahil hindi naman nakakatulong para maging malakas, matino, morally upright. Bagkus ay naging source pa ng hazing. Hazing practice yun eh. So, it took many more years, no, bago totally na natalikuran ng United States Military Academy yung karamihan sa mga hazing practices, including yung bridging. Pero sa criminology may bridging. <laughs> Gaya-gaya nga. So tinatanggal na namin sa Philippine Army. Dahil nakikita namin wala nga siyang matino na purpose. Dahil sabi ko sa aking mga estudyante, kung ang purpose ninyo ay magiging maayos ang tayo, military bearing ng mga estudyante, eh dapat doon sa inyo, mga senior, lahat kayo ay tama ang tayo. Walang pwedeng, walang naghahang ng chin. Walang nag-i-slouch na ganon. Hmm? Walang makikita na hindi nag-hands back. Walang nakikita na hindi nagkiklip ng knees. Eh marami. Kahit tingnan nyo, yung mga graduates, kung yun ang purpose, eh bakit maraming ganon? Ibig sabihin, it, it did not serve the purpose. Kaya tawag purposive training. So tanggalin natin, walang purpose eh. It does not serve the, the purpose. So ngayon, tinanggal namin sa Philippine Army Officer Candidate School. Class sixty-one, Class sixty-two, ang nakinabang. Tingnan nyo ang tayo ng aming kadete. Maayos naman. Ang ibig sabihin, kahit hindi ka mag-bridging, pwede kang tumayo ng Matikas, ha? Karespeto, respeto. Ngayon pupunta tayo doon sa pangalawa. Yun ang tinatawag na Hell Week. Ang Hell Week, kung mag-research kayo, ang sikat na gumagawa niya, nakikita sa videos, U S Navy SEALs Training, o yung B A D S. Bakit napunta uli sa basic training o pre-entry training? Anong purpose? Di ba pahirap lang din, nilagay nung kung sino naman yung damo na yun, hindi naman siya nag-research ng mabuti. Basta naisip lang niya, nakita niya, kinopya niya, ipinasok niya. Eh samantalang yung pinapagawa dyan sa Hell Week na yan, parehas lang din sa ginagawa doon sa reception ceremony. Hindi pinapatulog ng one week, minamasi-masi tuwing gabi hanggang umaga, pinapatakbo ng kapaa, lulublob sa tubig ng matagal. Anong purpose? Dahil ginawa nila na requirement bago ka raw kamayan sa recognition ceremony. Kung makikita nyo naman sa recognition ceremony, naka-bridge. Yung ceremony, pupunta sa gitna ang mga seniors, sa harap ng mga juniors na i-recognize, nakahiga, itayo-tayo, kunwari, kakamayan, may hug-hug pa, na kunwari mahal nila yung mga bata nila, yung kanilang mga tauhan, na dati pala nilang pinag-power trip, nabugbog pa yung iba dyan. Hindi ba? Mababaw. So yung dalawa, bracing, bridging, at saka yung Hell Week ay aking ipinatanggal sa Officer Candidate School. Ang bridging, tinuruan ng tama. I-mentor, turuan, i-advise, ganito ang tama at i-role model, no? Na ganito ang tama na pagtayo. No rolling of eyeballs, shoulders down, brace up, stomach in, butt out, clip knees, hands back, forty-five degrees yung paa. Yun. Yun yung i-correct mo. Meron kang klarong standard. Bridging, may klarong standard ang bridging. Ba't ka mag-bridging? Anong purpose? Wala.
Recognition. Instead na pahirapan mo through Hell Week o yung pre-recognition rites, mayroon kaming tinatawag na assessment. Dapat pumasa sa lahat. Ano yung mga ipasa mo? Yung tinatawag na basic physical fitness test. Klaro yung standard. Ito yung dapat mong ipasa. May ginawa kami na mga series of exercises, progressive exercises, para mapasa mo yon. Pinapakain ng mabuti sa mess hall, hindi yung pagtripan sa mess hall. Pinapakain at kinukompute yung tamang nutrition. Progressive ang physical development program para maabot mo yon, mapasa. So kung mapasa mo yung basic fifty, go. Pero mayroon pang dalawa. Ano yon? Yung military skills and knowledge. Ano yung mga yon? Example. Map reading, marunong ka magbasa ng mapa? Land navigation, marunong ka bang mag-navigate using your knowledge in map reading? Mga combat skills, movement techniques and formations, carriage of weapons, high ready, low ready, military skills, tawag doon, and knowledge. Patrolling missions, ano yung principles of patrolling, nga ganon. Okay? So, klaro ang i-measure mo kung pasado siya. So, lahat ng mga subjects, bago ang recognition ceremony, yun na yung pinaka-milestone. Pag uh, pasado ka doon sa phase na yon, B M T, i-recognize ka dahil pasado ka. So, ano yung isa? Tactics. Ang tactics ay wala kang honor violations. Pangalawa, yung during that phase, kung ano yung maximum demerits ay hindi mo nasobrahan. Ha? Demerits sa conduct. Yung mga palawsi-lawsi nire-report sa conduct instead na bugbugin. Halimbawa, not shining the shoes, not shaving, late from formation, not cleaning the room. Lahat ng mga yon, i-comply mo yon. Otherwise, you'll be reported. At kung sumobra ka, hindi ka ma-recognize and you will be removed from the course. Either ma-recycle or ma-terminate kung talagang matindi ang kasalanan. So nakita ninyo, yung mga malpractices na nakasanayan lang, dahil kopya-kopya lang, kinopya ng, uh, ng mga Pilipino mula doon sa mga Amerikano na nagturo noong panahon ng American uh, occupation through the Philippine Constabulary School. Later ay ang Philippine Military Academy. Kopya-kopya, pasa-pasa, dahil nadaranasan ng pangpahirap, ipasa ko rin dahil babawi ako.
And ang masama doon ay nadadala kapag sila ay ng mga opisyal na. Pati mga tauhan nila, napaka-toxic na leader, sigaw dito, sigaw doon, pananakit dito, pananakit doon. Ang iba ay nabaril ng sarili nilang tropa. Totoo yan. May record tayo dyan. So kung yung pagiging toxic, pananakit, puro paninigaw, panghihiya sa mga tao, ay ayaw mong i-apply during the time na ikaw ay maging opisyal, bakit mo ituturo by the time na sila ay pumasok yung formative years nila in the service? That's the question. So dapat tanggalin dahil hindi naman siya applicable sa tunay na buhay. Ang Hell Week ay para sa mga advanced soldiers na nag-undertake ng specialization courses kagaya ng B A D S. E para yun sa kanila. Bakit mo ipasok dito sa pang grade one? Basic training para sa mga basic soldiers. So, ganon din yun. So, I hope na kita ninyo ang context ng mga training reforms. Hindi sa lahat ng panahon na puro pananakit, puro pahirap na lang in the guise of discipline, of forming good attitude. Anong good attitude <laughs> ma-develop mo doon? Ha? Kung ano-ano na lang ang justification for instilling discipline through physical abuses, verbal abuses, at kung ano-ano pa na labag actually sa batas ng Pilipinas yung ating anti-hazing law. Lastly, dapat pagtulungan natin, perhaps through our lawmakers, na magkaroon ng batas. Hindi pwedeng basta-basta kopyahin ang military training, lalo na sa civilian schools, lalo na ang resulta ay maaring may masaktan, masubject to abuses, merong pinapatakbo na kahubad, merong na sexually harassed, maraming marami pang iba, na instead na maturuan ng tama na disiplina, tama na attitude, ang mga bata ay ganun na dahil ang mga nagpapatupad, ang namamahala ay mga power trippers din, mga abusado din, dahil iyon din ang natutunan nila. I don't mind if certain schools want to implement certain training programs, leadership training programs, pero kailangan tama ang capacity building para doon sa mga trainers, tama ang itinuturo, hindi pachamba, dahil we are turning around the bush. Yung product na yan na mula sa inyong training program ay maaaring papasok sa A F P, P N P, at dala-dala nila yon. Kung hindi mabantayan, virus uli, walang katapusan. Ang gusto natin ay makapag-produce ng mga mapagkatiwalaan na mga pinuno sa Armed Forces of the Philippines na later ay posible maging mayor ng inyong bayan, maging politiko ng ating bansa. Dapat matitino sila at dapat magsimula yon sa training program na kanilang dinaanan. Para sa inyo, tama lang ba na i-reforma natin ang lahat ng mga military training institutions, including yung mga nasa labas? Ilagay sa comment section, walang mamimersonal. Kung meron kayong kontra-idea, mag-present kayo ng statistics, mga research work, studies, na magsuporta na ang inyong training program o ang inyong mga kagawian tradisyon ay tama. Maraming salamat!